Paano ko nga ba raw pinagalaw o pinasayaw ang dalawa na ito na nakikita dyan sa screen nyo? Ayan. So, ang original po nito is picture lamang siya. Pinagalaw ko po siya kaya naging short video. So, sa mga hindi nakanood dun sa nauna kong tutorial kung paano pagalawin yung nasa picture natin, AI man o hindi ay pwede itong gawin. Panoorin nyo lamang ito. Pumunta po tayo dito sa Google and then i-search natin dito sa search bar ang Pixverse AI. Ayan, pindutin na lamang natin yan. Pindutin po natin yan. Kung new user po kayo, kailangan nyo pong i-connect ang inyong Google account. And everyday po, hanggang 3 times lang po ito pwedeng gamitin. Ayan, so dito po, pindutin po natin ito. Pindutin po natin yung picture na gusto nating i-add or i-edit. Pwede pong AI photo, pwede rin namang hindi, o yung totoong picture. Pindutin po natin itong done. And then dito sa describe the content you want to create, pindutin po natin yan. So ang ginawa ko po dito is pinasayaw ko siya. So magkakaiba po tayo ng description dito, depende doon sa gusto nating ipagawa. Since ang pinagawa ko po dito is pinasayaw ko siya, ang nilagay ko po is make the couple dance like they are dancing in a sweet melody. Kapag nailagay nyo na po yung description nyo po dito, pindutin nyo na po itong create. Hintayin lamang natin mag-generate. Hintayin lamang natin itong mag 100%. At ito na po siya, pindutin po natin para makita natin. Pindutin niyo po ulit para mag-play. At para ma-download po natin ito, pindutin natin itong download. Pindutin ang watermark. Select po natin itong My Files at mapupunta na po yan sa ating gallery or album. Pindutin ang save. Sa mga nagsasabi po pala na hindi nila makita yung mga dinadownload nila sa ibang apps na inedit nila, kapag ganito po yung button nyo, pindutin nyo po itong albums. Ayan, dito nyo po makikita. Hanapin nyo lang po dito yung mga dinownload nyo. Halimbawa po sa akin, dito po sa download. Ayan, dito po makikita yung dinownload ko doon sa Pixverse AI. Ayan po siya.
Sana may natutunan, follow and share.
And dito po